Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay August twenty-five, twenty twenty-four at tayo po ay nasa ika-dalawamput isang linggo ng karaniwang panahon. Mula po dito sa Lancaster, sa Holy Family Parish, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. At ang ating pong unang pagbasa para sa linggong ito ay hinango mula sa aklat ni Josue, chapter twenty-four, verses one to two, verses fifteen to seventeen, and verses eighteen. Noong mga araw na iyon, tinipon ni Josue sa Sequem ang lahat ng lipi. Pagkatapos, tinawag niya ang matatanda, ang mga hukom, ang mga pinuno, at mga tagapangasiwa sa Israel, at sila'y humarap sa Panginoon. Sinabi niya, kung ayaw ninyong maglingkod sa Panginoon, sabihin ninyo kung kanino kayo maglilingkod, sa Diyos-Diyosang sinamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia o sa mga Diyos-Diyosa ng mga Amoreo na sinasamba dito sa lupaing inyong tinatahanan. Ngunit ako at ang aking angkan ay sa Panginoon lamang maglilingkod. Sumagot ang bayan, wala kaming balak na talikuran ang Panginoon at maglingkod sa mga Diyos-Diyosan. Ang Panginoon na ating Diyos ang siyang humango sa atin sa pagkaalipin sa Ehipto. Nasaksihan din namin ang mga kababalagang ginawa niya upang tayo'y maingatan saan man tayo mapadako at mailigtas sa mga kaaway na ating nadaanan. Kaya't kami rin ay sa Panginoon maglilingkod, siya ang ating Diyos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At gaya po ng nabanggit ko kanina, ako po ay naririto sa Isang lugar na padaan lang po ako kanina, no, dito sa Lancaster. Naisipan ko po na bumaba saglit at dito ihatid ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ikadalawamput isang linggo na po tayo ng karaniwang panahon at sa sunod-sunod na linggo, no, halos um, apat na linggo nating narinig ang paanyaya ni Jesus na siya ay tanggapin dahil siya ang tinapay na nagmula sa langit, bumaba, at siya ang tinapay ng buhay. At dito po ay muli tayo inaanyayahan, no, matapos ang apat na linggo na pagpapaliwanag ni Jesus ay kailangan natin magdesisyon, kailangan natin pumili. Kung paanong sa unang pagbasa sa aklat ni Josue ay kanyang kinumpronta ang matatanda ng bayan, ang mga hukom, ang mga pinuno, kung kailangan nilang manindigan, kanino ba talaga silang Diyos uh, sasamba. Pinaliwanag din ni Josue, no, na ang Diyos na uh, nagtawid sa kanilang angkan mula pa nung sa Ehipto, ang Diyos na nagtanggol sa kanila mula sa iba't ibang mga mananakop, ang Diyos na nag-provide sa kanila sa kanilang tinatahanan ngayon. Alin ba? Sila ba talaga, siya, ang Diyos ba na ito ang kanilang sasambahin o mga Diyos-Diyosa ng mga sinasamba ng ibang lahi? So, kailangan lang magdesisyon, pumili. Hindi po pwede yung sa ngayon o kaya uh, kung sino yung makapangyarihan, doon ka. Kung sino yung pag, parang pabago-bago. Hindi tayo pwedeng gano'n. No? Sa ating pananampalataya, kung pipili ka, kung ay, sino ang Diyos, di yun ang iyong panindigan. Pero yun nga po, no? Ipinapakilala naman ng Diyos ang kanyang sarili. Uh, bago ka magdesisyon, bago ka sumunod, tiyakin mo na alam mo ito at buo sa iyong loob. Hindi yung, no, so ngayon kasi, po pwede natin makita, no, ano ba talaga? Kung Katoliko ka, edi Katoliko ka, sambahin mo ang Diyos na ipinapakilala ng ating pananampalataya. Kung ayaw mo sa Katoliko, di pumunta ka sa iba na doon. Kaya lang, hindi pwede yung namamangka tayo sa dalawang ilog. Hindi pwede yung pabago-bago tayo na kung sino yung nagmimilagro, doon ka. Kung sino yung uh, nagbibigay ng pera, doon ka. Kaya nga maging sa sitwasyon natin ngayon, no, sa nangyayari na naman sa ating pong pamahalaan, uh, mga dating magkakakampi, dating magkaka, uh, nagtutulungan ngayon ay uh, nag-iiba na at nagpapalitan na naman ang kanilang mga uh, sinasambang mga pinapanginoon ng mga tao. Kaya nga maganda rin, no, uh, mapagnilaya natin, sino ba talaga ang pinapanginoon mo? Ang Diyos ba talaga o yung mga tao na uh, nagpapakilala na sila ay makapangyarihan? Mga tao na nakakapag-provide sa iyo, nabibigay sa iyo, pumili ka.
At nakakalungkot lang po, ano, na isipin sa ating pong uh, politik, usaping politika, talagang ang hirap pong matukoy sino ba talaga ang tunay na kaibigan, sino ba talaga ang loyal. No, yun, naki-question kasi yun eh, no? At kung hindi tayo loyal sa ating Panginoon, and hindi malayo na hindi rin tayo maging loyal sa mga tao na atin pong uh, nilalapitan. Para bang kapag may pakinabang lang tayo, eh, loyal tayo. Pero pag merong isa na mas nagpapakilala, eh, babaliktad na tayo. So, kaya nawa, no, sa linggong ito, uh, paanyaya sa atin, pagnilayan natin mabuti, sino ba talaga ang atin pong paninindigan. At nawa, sa mga pagbasa natin ngayong linggong ito ay mas makapagdesisyon tayo ng buo sa ating puso, sa ating isipan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.